John.
Ha?
John.
Si John, siya yung photographer dito sa Lapu-Lapu Shrine. Ayan, so ano to, araw-araw ka ba nandito?
Oo, araw-araw ko nandito.
Ah,
Nag-volunteer lang kami sa mga tourist guide.
Volunteer.
Oo.
So wala namang ano, presyo, bahala na magbigay yung ano.
Oo, bahala na.
Oo. So wala naman kayo mga binibigay na ganito, ito yung presyo namin.
Wala, wala.
Oo.
Depende lang kung bibigyan, okay.
Oo.
Kung hindi, okay din.
Okay lang din, no?
Oo.
So, nakakatuwa si John, mga kagala, kasi doon pa lang sa pagdating namin, sumalubong na siya sa amin at nag-volunteer siya na mag-picture-picture. Ang gaganda ng kuha, mamaya isasama ko sa ano, sa vlog yung kuha niya sa akin sa Lapu-Lapu. Ano ni Lapu-Lapu at saka sa Magellan. So matagal ka na, ay taga rito ka talaga, no?
Taga rito lang sir.
Bisayan dako.
Oo, Bisaya. Oh. <laughs> Bisaya gid ako.
<laughs> Ilan taon ka na dyan?
<laughs> 1 to 25 sir.
Ah, 25. Eh, pag napunta kayo rito, hanapin niyo ano, hanapin niyo si John para tulungan niya kayo mag-picture-picture. Gumagawa ka na ba ng ano, parang drone?
Human drone. Oh, human drone.
Oh, talaga?
Oo. Oo. Alam ko yun.
Pwede mo bang i-try 'yon?
Oo, pwede, pwede.
Ah, sige, try natin.